So, good afternoon. Nangyari?
Nawala yung preno, sir.
Ha?
Nawala yung preno.
Oh, delikado yan.
Hindi naman kasi may engine brake to eh.
Okay. Ah, may, oo, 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 tama. Kung scooter yan, walang engine brake yan.
Ah. Medyo kabisado ko naman to eh.
Mm-hmm. Okay, dito na ako. Namasyal-masyal lang ako. Tayo sa tinatambayan ko. This is my training ground. Ang mismong Loyola Memorial Park. Sakit sa mata, mahangin. May mga, hindi ko maintindihan yung hangin. Napupuwing ako. Tayo doon. Alam nyo na, oh. Alam nyo na, oh. Dito, mala, malilim. Malilim sa lalum. Kuha tayo ng upuan doon. Okay. Yan. Sa ngayon, stop na muna. Pahinga. Wala, ayaw. Oh. Lolo ko yung ating signal. Kakarga na rin naman tayo ng gas. Another one hundred. Kanina nagkarga tayo ng one hundred pesos. Tapos uh, sumunod, another one hundred. Naka two hundred pesos tayong gas. Pero meron na tayong take home na five hundred pesos including tip. Yan po ang uh, hanap buhay kay Move It. Okay, uh, dahil sa matumal mga kaketchup, ah, hindi naman kasi ako tumanggap ng mga biyaheng malalayo kasi hindi natin tiyak yung uh, kalsada hanggang ngayon, no? Uh, may mga kalsada pa rin na lubog sa tubig, no? Lalo na yung part ng Manila, no? Sa may Boulevard, no? Kaya hindi tayo kumuha doon. Meron naman sa Quezon City, hindi na rin natin kinuha. Kasi sabi nga ni Timalu, ah, wag daw ako munang maglalayo. Dito-dito lang daw ako sa Parañaque. O, ha? Ah, papakita ko lang sa inyo yung aking uh, may nag-request kasi na kung pwede daw, eh, i-vlog ko yung mga ginagamit ko sa pag uh, uh, mumubit, motorcycle taxi. Pakita ko sa inyo, ha.
Ah, huwag kayong maglala, hindi to cash, puro hulugan lang po to, ah. <laughs> Okay, ah, ang una kong ipapakilala sa inyo ay syempre si Murai. Ah, ito po ay gawa ng Euromotors. Ito ay si Samurai one five five i, no? Ah, panoorin nyo na lang yung ibang mga vlog tungkol sa specs nito kasi masyado nang late para one hundred fifty c c, ah, scooter, ah, motorbike.
Kasi one sabihin ko pa sa'yo.
Okay? Ah, ito siya, no? Ngayon, ah, ito yung ginagamit ko. Dito ko nilalagay yung aking cellphone, ah, Motowolf. Ah, binili ko to cash, worth nine hundred pesos. Yan siya, oh. Yan, ah, nung umulan, napakinabangan ko siya, hindi masyado nabasa yung phone. No, saka maganda na ito, may mga volt, no? Ayan, yung mga volt niya na yan, ayan, no? That, this is the volt, no? Pag malubak, naglalaro lang yan, sumasayaw-sayaw lang yan. At, ah, hindi tatalsik ang inyong, ah, cellphone, no? Ah, kung gusto niyo ng durable at safe ang inyong cellphone, itong si Motowolf ang bili ninyo. Sa Lazada ko lang ito nabili. Worth nine hundred pesos more or less, gano'n. No? Ah, subok ko na kasi may mga dinaanan na akong lubak, pero hindi naman tumalsik ang aking phone. Hawak ko pa nga hanggang ngayon yung phone, no? Ito naman sumunod is, ah, itong si L S two. Ah, this is a carbon na uh, motorcycle helmet worth, ah, twelve thousand. Ah, wag po kayong mag-alala, hindi to cash. Hulugan lang po to. Ayan po siya, no? Hulugan lang po yan kasi, ah, mahal, ha? Powered by, ah, ah, Home Credit, no? And again, meron tayo ditong ano, ah, parani na ginagamit ko sa aking, ah, trabaho. Ah, okay naman siya, maganda siya, mahaba ang battery. Ah, saka maganda, malinaw yung kanyang ano, malinaw yung kanyang, ah, audio, no? Nakatulong siya sa akin kasi, ah, naiga-guide niya ako kung saan ako dadaan. Ah, yun nga lang, minsan itong si Google Map, pinililigaw ako, dinala ako doon sa putikan. At ito naman, ito cash ko nabili, sale po ito, ah, worth ten thousand, pero naka-discount kami dito ng fifty percent discount. Ah, siya po ay four thousand nine hundred ninety-nine na lang. Ah, this is a fifty liter, ah, ah, top box at, ah, made of alloy, no? Meron din siya mga backrest dito, malambot, no? Ang brand niya is, ah, Motocase, no? Okay naman siya. At ito ang kanyang loob, pakita ko lang sa inyo. Ayan, dito ko nilalagay kasi yung helmet, no? So that, uh, napoproteksyonan ko din yung helmet kasi, uh, maganda na yung nandiyan dyan siya. Hindi siya masyadong nagagasgas. Napakalaking, uh, ng loob, fifty liters, no? Tapos yun yung mga shower, ano daw? Shower cap ba yun? Basta yun na yun. <laughs> Ayan, no? Sara na natin. Napakalawak, ayan po ang laman, no?
Ah, dito ko rin nilalagay yung aking tubig na malamig pag nauuhaw ako. Ngayon, hindi ako masyadong inuuhaw kasi nga malamig at uh, uh, maulan. Pero nainom pa rin ako ng tubig. At sa pagbablog ko naman, ito naman ang aking ginagamit. Itong Telesin na to, matagal na po ito. Kalimutan ko na presyo, pero kung gusto nyo malaman yung actual price niya, punta lang kayo doon sa Lazada. Type nyo lang Telesin na inilalagay sa leeg. Tapos ito yung ating uh, Axnen, no? This is the Axnen uh, five K High Definition Ultra. Siya ang ginagamit ko sa aking daily vlog o sa aking pagbablog. At uh, okay naman siya. Ang uh, downside lang niya, yung kanyang battery nag-overheat kaya lumobo. Yung isang battery niya, eh lumobo, tinapon ko na. At uh, ito yung mga gamit ko sa aking uh, ano, sa aking pagbablog. Balikan natin ngayon si Samurai one five five, no? Uh, si Samurai one five five is a combination na brake system. Yung kanyang likod ay uh, disc brake na rin. Disc brake din ang kanyang harap. Sige po, hanggang dito na lamang. Pinakita ko lang yung mga gamit ko kasi merong nag-comment dun sa ano ko na ayun nga, eh i-vlog ko daw yung aking mga ginagamit. Sige po, salamat sa Diyos. Bye-bye. Ako po ang inyong kaketchup, kapatid, kaibigan, at kausap. Pag-ibig!